yan oh pakit po yan yan o, malalim po yan hmm. oh gan sa binakang baba ayaw no yan yan yung hinuhukayin namin yung pakit na yan malalim sumbra yan oh yan, hmm. yan tatanggalin na natin to yan. Naabot na natin yung pagkailalim Kaya tatagal natin ngayon. Yan o. Oh. <coughs> Napakalalim po yan. Meron pa ditong isa. Kaya bukain din natin maya maya. <coughs> Ayan po. บางทีมัน